Good morning, mga kadayo. For today's video, ano, nandito tayo sa palayan. Check natin yung tubig dahil marami yung tubig, mga kadayo. Mag-aabono tayo ngayon. I-monitor muna natin yung tubig. At babawasan natin yung tubig bago tayo maglagay ng abono, mga kadayo. Balik tayo doon sa dulo at magbubukas tayo ng kanal para mabawasan tong tubig. Eto, mga kadayo, bubuksan natin yung kanal. Ito yung tambak para mabawasan yung tubig doon sa palayan bago tayo maglagay ng abono, yung pataba. Kasi pag nilagay mo ng maraming tubig yung abono, eh, hindi gaano masisipsip ng palay yung pataba. Kaya kailangan nating bawasan, mga kadayo, itong tubig, ano. Laliman pa natin. Ito na, mga kadayo. Maganda na yung daloy ng tubig. Ngayon, imo-monitor lang natin yung tubig. Hindi naman pwedeng maubos yung tubig, mga kadayo, ano. Kailangan may matitira para pantunaw dun sa abonong ilalagay natin. Ay, ito na, mga kadayo, sinara na ulit natin yung ano, no, yung pilapil kung tawagin. Okay na po yung tubig niya. Nabawasan na po natin. Kukunin lang po natin yung abono para tayo makapagsimula na mag-abono.
So ayun mga kadayo, tapos na tayo mag-abono. Sana biyayaan ng maraming bunga yung palay, ano. Sana masagana yung kanyang bunga. Muli po, Merry Christmas po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi. God bless po.